Hello, good morning mga bossing. Pumunta ako sa palengke, bumili ako ng buto-buto. Ulamin natin ngayong tanghali, gawin natin adobo na may sabaw-sabaw konti. Let's go, maghugas tayo mga bossing. Hugasan muna natin. Putulin mo, hugasan. Okay, ayan na mga bossing, natapos na sa paghugas. Ang unang hugas, dalawahin natin hugas para malinis na malinis. Ang gawin natin adobo, sinamay sabaw-sabaw dito. Ulit. Yan, pangalawang hugas yan mga boss. Mga bossing, magaya tayo ng parikado ng ating adobo. Ito, sibuyas, bawang, ito, paminta, dahon, tsaka paminta, liso. Ito, sibuyas, bawang. Dalawahin natin sibuyas para masarap. Yan. Magagaya tayo ng sibuyas.
Oh, tumalsik. Ayan na, boss, mga ginawa nating rekado. Okay. Oh, good morning, mga boss. Maglagay na tayo ng mantika kasi mainit na yung kawali, oh. Lagay tayo ng konting mantika para igisa natin sa rekado. Ito na yung sandok natin yan. Yan. Hintayin na natin mainit yung mantika. Kunti. Igisa natin. Mantika, mga boss. Ayan, hulog natin yung una. Bawang. Yan. Papula-pulahin lang natin yung bawang. Yan, mabango na. Sunod natin, mga boss, yung sibuyas. Sibuyas. Init na. Oh. Sinusunod ako sa baga. Okay. Kasi mainit na siya, boss. Sunod natin yung gawing adobo nating baboy, buto-buto. Ito natin. Uy, alis ka dyan. Yan kasi may tubig pa.
Yan, halo-haloin na lang natin, boss. Para kumatas. Patuyuin lang natin, mga boss. Takpan lang natin ng mga ilang minuto para matuyo-tuyo. Bago pala natin lagyan ng tubig. Ay, ito na, boss, balikan na natin kung natuyo na ba. Ay, wala na. Tuyo-tuyo na. Lalagyan na natin ng ano, panimpla. Oh, kasi konti na lang ang sabaw, oh. Lagyan na natin itong panimpla. Lagyan natin tubig para lumambot. Lagyan natin yung tubig para lumambot. Yan. Lagyan natin tubig. Kaya palambutin natin yan. Okay. Di pa, kulang pa yata. Okay. Lagyan natin asin, boss. Asin. Toyo. Ah, napagkausok. Paminta, buo. Yan, pamintang buo. Dahon, laurel. One, two, three. Yan, tama na yan. Bitsin. Bitsin. At saka ang pinakamadabis, yon. Pork. Pork cubes. Mga bossing, para lalong sumarap yung ating adobong baboy. At saka takpan na natin para kumulo, para mamaya lalambot na. Patuyuin pa natin to, mga bossing, yung sabaw. Okay. Maya-maya ulit. Tayo na, mga boss. Titingnan natin yung luto natin, kung luto na ba. Ayan. Ay, pwede na ba? Ay, luto na. Pwede na. Tikman natin, be, anong lasa.
Oh, sarap. Lami kaayo. Magsugod na tayo mga boss kasi kakain na tayo. Nagugutom na, ilang oras na eh. Ito, init, usok. Hirap talaga magluto sa kahoy. Pagkainit. Pagkausok pa. At saka mga boss, ito na yung niluluto nating adobong may konting sabaw-sabaw. Tsaka shout out pala kay Kuya Mario, taga Central Market, nagtitinda ng manok. May YouTube channel siya, Tweet Tweet Channel. Paki-like and subscribe naman. At saka sa mga viewers ko dyan, silent viewers, baka naman i-like and subscribe ang aking YouTube. At saka sa lahat ng taga Central Market, shout out sa inyong lahat. Kuya Mar, shout out! Ito na hinahanap mo eh, shout out kita, di ba? Okay? And that's it, mga bossing. Bye-bye. Kain tayo. Kain.